Ito po, tong video na to, hindi, hindi to pwedeng i-claim ng grupo namin. So, ito talaga, literal talaga to ng regalo ng taas. So, last year, may dinala sa amin na customer na uh, PARALYZED talaga, gulay talaga. Hindi makaupo ng ganyan.
Kahit ganyan, kahit may hawak.
Hmm, kahit may hawak. Hanapan nyo ng balance, Paul. Paul, hanapan mo ng balance.
So, sa upuan na
Unan, unan, sa likod.
Ano yung paa niya?
Hindi, hindi to madali. Hindi, sobrang, ang binayaran dito, hindi yung hilot. Yung kaba na binigay dun sa grupo, yun yung binayaran dito. Proud to present, dinala po sa amin to ng PARALYZED. Shi, guide mo si Madam, lapit mo sa akin. Ito na po siya ngayon. So, ah, uh, sino na magkikwento?
Ikaw na.
Ako na. So, yung first, ito po, tong video na to, hindi, hindi to pwedeng i-claim ng grupo namin. So, ito talaga, literal talaga to ng regalo ng taas. So, last year, may dinala sa amin na customer na uh, PARALYZED talaga, gulay talaga.
Gaano ka paralyzed?
Kurot-kurotin mo yan, oh. Subukan mo nga ito ang taas, ma'am. Boy, anong gaano kagulay? Gaano kagulay yan? Yung pag-iuupo, yung pag-iuupo. Ah, oh, ganyan talaga.
Ganyan ba yung mukha ni ate?
Ganyan. Ganyan yung mukha.
Hindi naman, oh.
Ganyan.
Ganyan, ganyan eh!
Ay, hindi ba ganyan?
Um, pa, ah, ito, i- ano natin, i-briefing
Ah.
Pa pa paano mo siya dinala, paano siya nakapunta ng
natin. Paano mo binitbit? Kunwari, si...
Ako na lang.
Kunwari, siya yung PARALYZED, siya yung PARALYZED.
Bakit lang yan si ate?
Ano ba yan? Hindi, ipakita mo kasi baka nga makonsensya eh. Ipakita mo, ipakita, ipakita mo.
Ah,
Di ba baba nakahiga?
Oh, nakahiga, nakahiga.
kaya sa sasakyan niya.
Paano mo ko?
Sa sasakyan, no?
Nasa sasakyan, nasa sasakyan. Oh, yan. Yan.
Tulungan ko siya.
Yung, yung paano yung gulay.
Oh, gulay nga.
Oh, gulay.
Ganyan, oh.
Oh, yan, yan. Gulay na mabigat pa.
Ganyan.
Yan, yan. Ganyan, ganyan na ganyan talaga yun.
Kaya yan sa sasakyan.
Ginaganyan mo.
Ang sala, yung salamin ko, ako mga
Oh.
Ganyan yan.
mamag...
Oh. Tapos, oh.
Ano lang yan. Gulay ka daw, gulay. Kunyari, pag, pag gaganon kita,
Patay na patay.
Oh.
sa tutumba ka. Ay, gago.
Oh. Ganyan talaga yun, boss. Ganyan talaga.
Ganyan.
Parang patay din yung buhay.
Ganyan. Tapos, ganyan.
Ganyan. Gaganon siya.
Oh.
Tapos ano yan.
Ganyan. Di ba natutumba kasi ang ano eh.
Tutumba.
Di ba
Mm-mm.
Tapos, oh, oh.
nahirapan ka dapat? Gano'n, ano.
Tapon mo! Tapon mo! <laughs>
Ay, so? Di ba naman ako?
Ang bigat-bigat mo!
So, last...
Ano mo?
<laughs> Oh. So, last year po, anong mga buwan yun, Fern? Dinala sa atin?
April?
April.
Oo.
So, last year, April, may dinala po sa aming customer, client na talagang, wala, gulay talaga. As in talagang, simula dito, hanggang sa baba, shutdown talaga.
Mm-hmm. Hindi siya makaupo ng ganito.
Tapos, oh, hindi makaupo ng ganyan.
Kahit ganyan, kahit may hawak.
Hmm, kahit may hawak. Hanapan nyo ng balance, Paul. Paul, hanapan mo ng balance. As in talagang bagsak talaga.
Gumagano talaga siya, oh. Kunyari, tatlo talaga mo.
Oo.
Gaganyan talaga rin ko, Paul.
Oo. Oo, no? Shutdown talaga yun.
Tapos ilang beses na po siya binuhat doon.
Yeah.
Paano mo binuhat?
Oh.
Hindi na, kasi ano na siya eh. Tapos sa, sa sample sa'yo?
Ba't ba sama... Ba't, ba't ba ang sama ng loob mo?
Wala mo.
Ba't ba ang sama ng loob mo?
Wala naman.
Ba't ba ko?
Wala naman.
Wala naman ibig sabihin nun. Wala lang.
<laughs> So, oo, oo.
Masaya kami para kay ate.
So, muntik ko na po itong ayawan kasi based dun sa pagkapako, tinamaan po dun sa may batok. Yung batok po na yun, eh, sobrang sensitive kasi isang mali lang namin, Hindi lang katawan niya mag-shutdown. Buong system ng katawan ng tao talaga mag-shutdown. Muntik ko tong ayawan, pero dahil sa mabait yung kausap yung pamilya nila, and dahil sa'yo, <laughs>
Sinaga namin.
Sino?
at, ha? Huwag ka magulo. Teka lang. At nang dahil sa'yo, ha?
Eh! Ano ka, pera, pera.
Hmm? <laughs> Teka lang, teka lang. Nang dahil sa'yo, so napilitan akong tanggapin siya.
Padumihan.
Oo. Oo.
Kala mo sa saig mo yun.
<laughs> Ano, ano, ano?
Kala mo sa saig yun.
Ah, nagmotor kasi ako.
<laughs> Ano, madumi ka talaga.
Palabas.
<laughs> So, ito na, ito na nga. So, then, yun po. So, tsinaga ng grupo namin to. Hindi, hindi to madali. Hindi to pwedeng tawaging basic. Sobrang, ang binayaran dito, hindi yung hilot. Yung kaba na binigay dun sa grupo, yun yung binayaran dito. So, first session, hindi talaga maganda yung tama nito. Hindi maganda kasi takot ako nung galawin siya. Second session, bigla ko kasing naisip na wala naman ibang gagawa nito kundi kami lang talaga. Pangatlo, pang-apat, lumakas yung loob ng grupo kasi nakakita kami ng improvement. Madam, pwede po bang pataas to? Hanggang sa umabot ng lima. Limang session na, madam.
Ano ba yan?
Malayo sila eh.
Malalayo yung agwat kasi sobrang layo nila. Batangas to Antipolo, binabiyahe nila yon.
Cavite.
Cavite.
Ay, Cavite to Antipolo, binabiyahe nila to.
Cavite. Tapos hirap pa ata sa sasakyan, ah.
Tapos hirap, oo, no? So,
Tapos umuuwi pa siya ang asawa sa Masbate.
oo. So, hindi talaga siya naging consistent. Hindi, hindi siya na two weeks, two weeks. Kaya umabot siya ng ilang buwan bago namin siya napalakad.
Tapos nanghihingi na lang tayo update sa Facebook.
Oo, nanghihingi kami ng update sa Facebook, oo, sa Messenger.
Sa Messenger pala.
So, sinisendan kami ng kapatid ni Madam, consistent na ito na po yung update kasi late reaction to. Hindi pagkatapos ng hilot magpapakita agad ng improvement. So, tong team ko, proud to present, dinala po sa amin to ng PARALYZED. Shi, guide mo si Madam, lapit mo sa atin. Ito na po siya ngayon. <laughs> Ito na po si Madam. So baka po nakikilala niyo siya. Baka po nakikilala niyo siya.
Tanggalin mo yung mask para makilala.
Ha? Tanggalin natin yung mask para matigil yung... <laughs> Doon, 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 doon. Wala na tayo kaila.
Tanggalin mo.
Oo. Ma'am, pwede tanggalin mo?
Tanggalin mo lang, pakita mo.
Oo, kasi nag-blooming na si ma'am ngayon eh.
Mm-mm.
Eh.
Yay!
Dinala po ito sa amin nung panahon na talagang yung buhok parang hindi nagsusuklay ito eh. Maganda na talaga siya dati pa. Pero nung unang dala sa amin ito, hindi... Alam to ng lahat ng customer na nakasabay nito.
Yes.
Wala tong ibang ginawa dito kundi umiyak lang ng mga first session to second session. Kasi kahit upo, hindi nito kaya. As in, kahit anong gawin. Dito, ipapakita namin kung ano yung... Hindi kasi talaga pwedeng, hindi ko pwede kasi sabihin na amin to eh. Atin na lang. Atin, atin to. Kasi, atin.
Alin?
Atin ang taon na to.
Atin tong talent na to. Sa Pilipinas to, hindi to sa ibang bansa. So, proud, proud na i-present to ng Team Tonyo. Game na kayo? Game, Prime? Tara, ma'am. Lakad tayo, ma'am, sa labas.
Lalakad na yan. Thank you. Deformity.
Na, kahit sino.
Teleponyo.
Woo! Woo!